Ayan yung mangga na nagkakaroon ng bulaklak. Kaya lang, ano siya, namamatay yung iba. Ayan. At meron siya mga bilog-bilog. Ano tong bilog-bilog na to? Sana matuloy yan, ano. Tapos meron siya dito sa taas. Sa tuktok. Maliit lang yun. Sana, ano, tumuloy yung ano niya. Nagiging bulak, andito na si, uy! Andito na yung ano, ampon. Yung bilog-bilog na to, sana, ano siya, tumuloy na pagiging bunga. Ay, tabi dyan! Bunga. Sana magiging bunga siya. Wala. Yung ano, ang kalabasa, wala. Puro bulaklak na lalaki. Walang babae. Ah, dapat pala yung malunggay puputulin tapos ang sili, nagtampo. Hinarvest na ng mga ibon. <laughs> Cute na mga sili, oh. Yan. Ano, ayan, kinain na ng ibon. Yan, oh. Tapos, ano siya? Hitik siya sa bunga, pero parang mamamatay na yung ano, sili. Ito yung halaman na nakakalason daw. Ang tawag dito ay alibutbot. Hindi ko alam na ano, na hindi ko alam ang pangalan ng ano na to, halaman na to. Pero, yun. Yan pala'y lason. Tignan mo siya. Ang dami niyang ano, bunga. Ay, tawag nito, dahon. Mataba siya. Ayan o, yung ano niya, puti. Bulaklak. Mataba siya. Mataba siya na pagka ano. Ayan, malusog. Tapos ito yung puno niya. Lason daw yan eh. Sinearch namin yan sa Google.
Isa siyang lason. Tapos ang bulaklak niyan, kulay pula na ano, parang mga kuko. Kaya siya ay isang lason. Pero meron namang post na nakita ko, nilalaga at iniinom daw yan. Ano yan? Herbal? Herbal na nakakalason. Wawa naman itong mga tanim ko dito. Anong nangyari? Ang sili. Namumulaklak na ang mga sili dito. Kawawa naman talaga itong mga pananim ko na to. Ano to? Ano, nag-aalaga na naman ako ng hindi talong? Nagtatalong-talungan lang. Ayun yung ano, tawag dito, munggo. Yan, kinalat ko lang dyan. Hinayaan ko lang siya kung mabuhay. Nabuhay naman. <laughs> Oh, sakit. Tapos, yung ano, yung lansones na dati ano, bilis ng sibol ng ano, dahon niya. May ano lang yan dyan. Compost yung mga nakapaligid sa kanya. Kaya lang, ngayon, wala na gaano. Ito yung munggo. At ang okra, magulang na. Magugulang na yung iba. At namumulaklak na ang sili. Yun lang, nakakaawa sila dito. Walang mga ano, walang dilig-dilig. Isang linggo din walang dilig. Yun yung langka. Lumalaban ang langka. Ano ba ito dito? Namumulaklak na, oh. Maliliit pa pero namumulaklak. Yan. Ang tataba nila, puro ya usog. Ayan. Oh my God! Oh my God! Ayan na! Ayan na! Ayan na ang sili! Ayan na ang sili! Namumunga na! Ang masaya-masaya si ano, si Doggy. Alis dyan! Siling panigang, siling panigang yata to eh. Hindi ko alam kung panigang yan o ano. Aray!